Hello, what's up mga tol? For today's video nga, ito nga't natuloy na nga tayo sa wakas na mamasyal dito sa may Rolling Hills, Ramon Isabela. At sobrang nakaka-relax nga talaga dito sa taas ng bundok at napakaganda pa ng view. At nung nakaraang linggo nga na nagpunta nga kami dito ay hindi nga kami nakapasok dahil nga sa hindi inaasahang pangyayari. Kaya nga ngayon sumunod na linggo at wala ang pasok ang mga bata at syempre wala din akong biyahe, kaya nga tinuloy na namin ang pamamasyal dito sa may Rolling Hills. At itinaon na nga namin na Sabado ang punta namin dito dahil nga pag linggo na naman kami pumunta ay sobrang napakadami na naman tao dito. At sakto nga na makulimlim ang panahon ngayon kaya napakasarap nga pumunta dito at napakalamig ng hangin at mae-enjoy mo ngang mamasyal. Kaya tara mga tol, tingnan natin ang ganda ng Rolling Hills, Ramon Isabela. Let's go! Hello, what's up kakabsat na nakaur-urat? For today's video nga, ito nga't nagagayak nga kami ngayon na pumunta at mamasyal sa may Rolling Hills, Ramon Isabela. At bago nga kami gumayak ay nag-almusal nga muna kami ngayong umaga. At pagkatapos nga namin kumain ay ginayak ko na nga rin itong mga lulutuing pagkain dahil nga doon na nga kami manananghalian mamaya. At habang nagluluto nga ako dito ay gumagayak na nga rin ang mga bata pati na nga rin si Mrs. At nang matapos nga akong magluto ay ako naman na ang gumayak at naligo na nga rin ako dito. At ilang saglit nga lang dyan ay nakagayak na nga kami lahat at pupunta na nga kami. At makikita nga sa mga bata na sobrang excited nga sila dahil nga nauna nga sila sa may kolong-kolong. Na kahit nga makulimlim ang panahon at nag-uulan-ulan ngayon ay wala nga makakapigil sa pagpunta namin ng Rolling Hills. Kaya nang maiayos na nga namin lahat ang mga kailangan ay umalis na nga agad kami ng bahay. At umuulan-ulan pa nga dyan at sobrang napakalamig ng panahon ngayon. At bago nga kami magpatuloy sa aming biyahe ay naisip ko nga na magpagas nga muna kami dito sa may gas station. At nang matapos nga makapagpagas ay nagpatuloy na nga ulit kami sa biyahe. Hanggang sa makarating nga kami dito sa may palengke ng Santiago. At nagpatuloy nga lang kami sa biyahe hanggang sa makarating nga kami dito sa may bypass Santiago. At diretso nga lang ito, papunta naman ito ng Barangay Cabulay. At liliko na nga dito sa may Bago Tulay, papunta na nga ito ng Ramon Isabela. At malapit-lapit na nga kami dito at sobrang excited na nga rin ng pamilya ko na makita nga ang ganda ng Rolling Hills sa may Ramon Isabela. At dito pa nga lang sa may Pagrang-ayan Ramon Isabela ay tanaw mo na nga dito ang Rolling Hills. At nagpatuloy na nga kami sa aming biyahe hanggang sa marating na nga namin itong papasok ng Planas. At hindi naman na dito kalayuan ay narating na nga namin itong entrance ng paakyat ng Rolling Hills. At dito nga binigyan na nga kami ng ticket para makapasok at nagbayad na nga rin kami. At dito nga sa may Rolling Hills ay libre nga ang bayad ng entrance ng mga below 10 years old. At lima nga kami dito at tatlo nga lang ang pinabayaran nila sir. Kaya maraming salamat po sa inyo at shoutout na nga rin po sa mga barangay officials ng Barangay Planas, Ramon Isabela. Kaya nung makabayad nga kami ay nagpatuloy na nga kami at umakyat na nga kami dito sa taas ng Rolling Hills. At kapag pupunta nga tayo dito sa may Rolling Hills ay magdodoble ingat nga tayo dahil nga palusong at paakyat nga ang daan dito. At dito pa nga lang sa may pangalawang ahonan ay makikita mo na nga yung magandang view dito. At nang makarating nga kami dito sa may gitna ay iniwan na nga namin itong kolong-kolong at hindi na nga pwedeng iakyat pa sa bundok dahil nga madulas ang daan doon at hindi pa ito sementado.
Kaya nga naglakad na nga lang kami paakyat ng bundok. At hindi nga din dito nakakapagod maglakad dahil nga sa panahon na makulimlim at malamig na panahon. At nang makarating nga kami dito sa may medyo mataas na ay makikita mo na nga talaga ang magandang view dito. At lalo mo pa nga makikita ang magandang view kapag umakyat ka nga dito sa may taas ng bundok. At matatanaw mo nga ang mas magandang view kapag umakyat ka nga dito sa may mas mataas na bundok dito sa may bandang gitna. At pag-akyat mo nga sa tuktok nito ay matatanaw mo nga yung tubig sa may Magat Dam. At buti nga ngayong Sabado nga kami nagpunta dito dahil nga kapag Linggo nga naman ay marami na naman dito namamasyal na tao at siksikan na naman dito. At mae-enjoy mo nga naman ang mamasyal dito lalo na't kapag hindi siksikan ng tao. Kaya in-enjoy na nga namin ang view at bumaba na nga rin kami ng bundok. At medyo malayo-layo nga ulit ang lalakarin pababa ng bundok, pabalik sa may kolong-kolong dahil nga nasa baba ang parkingan. At tanghali na nga rin naman at nagugutom na nga rin ang mga bata. Kaya nga bago nga kami umuwi ay kumain na nga muna kami dito. At hanggang dito na nga lang at dito ko na nga lang din muna tatapusin ang mga kaganapan for today's video. Kaya salamat sa inyong panonood, mga tol.